Ang selos ay isang malupit na salita. Pag naramdaman mo to, parang gusto mo nang kumitil ng buhay. <laughs> Pero ang selos ay isang malupit na patunay na sagad sa buto ang pagmamahal mo sa isang tao. Lalo na pag ayaw mong mawala sa'yo. Tayo mga tao, nakakaramdam tayo nito sa lahat ng bagay. Pwedeng sa kapatid mo, sa katrabaho mo, at sa kapamilya mo. At ang selos, nagiging masama ang dating ng isang tao kapag nasamahan ng sulsol ng ibang tao. Kaya mahirap kapag ang selos mo sa katawan ay hindi mo kayang i-handle. Kasi pag hindi ikaw yung masasaktan, ikaw yung pwedeng makasakit sa kanila.